Uy!
Uy!
Hala ka, Bi!
Uy!
Uy!
Uy, be! Uy! Uy!
Ano, Bi? Papunta na ba sila?
Oo.
Oh, sige, sige, sige.
Kaya mga...
Magpwesto ka.
Ha?
Magpwesto ka kasi, ano ko to?
Oo, ikaw magpisto ko na magtago ka dun, ha?
Oh, sige, sige.
Alam mo na yung gagawin mo pag andyan na sila.
Mm-mm.
Ano ka na, basta ako dito magtatago ako dito sa gilid.
Ano ganito? Oh, sige, magtago ako. Tago ko ito sa ano, ha?
Oo. Oo, gim-gim na, ha? Diyan ka lang habang wala pa sila, antayin natin.
Oh, sige.
Yun na.
Pwesto ka na.
<laughs> Oo, isabit mo sa liig.
Oo, oo.
Oo, sige, sige, sige. Andyan na sila.
Oo, papunta.
Andyan na sila. Dito lang ako, dito lang ako.
Oo, pwesto ka dyan, ha?
Magtago ako dito sa gilid. Oo.
Oo, magtago ka.
Oo, oo.
Sige, sige.
Basta dito lang ako, ha?
Oo.
Sige, sige.
Huwag na maingay.
Lata ko sa bahay, hindi mo naman kinukuha. Ay, di, kukunin ko na ngayon. Dami ba? Aba, marami na?
Oo, inipon ko na doon.
Nakasako?
Oo, sinako ko na kasi noon pa yun, ang kalat.
Sako mo na lang to. Oo, tingin sa sako na lang natin.
Oy, prank na, Tiis! Prank lang. Laruan lang to, Tiis!
Na, naitapon niya yung hawak niya.
Laruan lang to, ayun, oh. Oh, yung charger, be, yung extension niya, saksakan. Hindi. <laughs> Tiis, laruan lang. Akala mo to may tumalo na?
Guys, nandun taas.
Oy, oy, pa, oo, huwag kayong maingay kasi paprank natin yung iba.
Oo. Oo.
Oo.
Nanghina na siya.
Oh, prank lang to.
Ano ba yan? Yung Wonder Daddy naman.
Sige, sige, mama. Ano kayo, papunta na iba.
Ay, ay, takunin mo.
Magtago ka, makita ka nila.
Hindi, mamaya na tayo, mamayang gabi.
Oy, oy, prank lang. Ah, laruan lang.
Talaga, men! Niloloko mo lang kami! Ano ba yun?
Nasaan yung ahas?
Nasaan na?
Laruan lang.
Ano ba yun?
Lalo.
Nasaan?
Ay, oh, laruan lang yan. Masyado naman kayo
Ayan o.
Paano kung totoo?
makatakot. Eh, ayan, oh.
Ikaw talaga, men! Ay, ay.
Oo, sabi ko sa'yo, laruan lang to eh.
Parang totoo.
Ayan, di ba? Oo.
Uy, huwag kayong maingay ha.
Oh, kayo maingay.
Huwag kayong maingay.
Sino pa yung paparating, Bi?
Oh.
May parating pa, di ba?
Si Juan tsaka si ano, Wonder, Wonder Nanay Vlog.
Si Juan. Oh, sige, sige, sige.
Saka si Wonder Kasambahay Vlog.
Okay, maingay ha.
Oh. Uy, Bi. Oh, andyan na siya.
Ha? Papunta na.
Oo. Oh, kaya nga.
Magtago ka, magtago ka.
Andito ako sa gilid. Ay, prank lang.
Hoy, laruan lang to! Grabe. Ayun, oh! Laruan lang, ayun, oh!
Akala ko kung ano na gumanyan sa leeg ko.
Grabe yung gulat niya, Bino. Eh kasi kape, kape ka ng kape.
It's a prank!
Nakatakot. Akala ko totoo na yan.
Huwag ka maingay kasi papating kasi ano, Wonder,
Nanay.
Wonder Nanay Vlog.
Wonder Nanay Vlog. Oh, sige.
Uy, Be.
Oh, ano, pupunta na?
Magpwesto ka na.
Oo, oh, magtatago na ako dito.
Sige na.
Magtago kami, magtago ka.
Oo nga.
Ay! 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 Hala ka, Bi!
Uy, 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 Be!
Uy!
Uy, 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 mami!
Ay, ay! Uy, uy!
Uy, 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 uy!
Uy, hala ka, Bi! Bi, hala ka, Bi!
Ano? Yung tawag nun?
Uy, ate, prank lang!
Uy, uy!
Hala ka, uy!
Be!
Uy, tubig, tubig!
Anuin mo yan? Tubig! Tubig!
Wala, walang laman, walang laman!
Tubig! Ha?
Ay, ano?
Bayan, Bi?
Ay, kapaprank mo.
Tubig na to, walang laman.
<laughs> What? Be, takot na siyang mabuhusan ng tubig. <laughs>
Buma, so nga bumangon.
Oh, dati kasi nag-prank siya, nabuhusan siya ng tubig.
Nabuhusan.
Eh, kayo nga yung na-prank.
<laughs> It's a prank.